Yo boy, welcome back! Nandito na naman tayo sa Minecraft. Oh man! Ayan no, sa Minecraft na naman tayo boy. At kasama ko ngayon itong mga aso ko. Ayan oh, ang dami na nila boy. Ayan sila boy. Maghahunting pala tayo ngayon ng mga baboy. Oh man, wala na tayong pagkain boy. Ubus na. Tara tara. Teka, ano ba itong mga tumatalon-talon na to? Jelly Ace, Jelly Ace na to. Ayan yung mga alaga natin boy. Oh. Ayan oh, daming mga aso boy. Oh, mga nangangain yan boy. Sumusunod yan sa atin, oh, kahit saan tayo magpunta, oh. So, dito. Susunod yan. Master tayo niyan, boy. Let's go. Asan na yung leader nito? Pwede natin itong sakyan, eh. Tara, tara. Ito, ito. Ayan, oh. Tara, let's go. Nakasakay na tayo, boy. Tara. Ayan, oh. Sunod kayo sa akin. Dali, dali. May pupuntahan tayo, boy. Uy, may Enderman dito, boy. Tara, tara. Patayin natin yan. Yari ka sa amin ngayon. Oh, min. Mm, ayan, oh. Patay niya yan. Nagtiteleport. Oh, mm, patay. <laughs> Patay yung Enderman, eh. Oh, tara, tara. Maghanap na tayo ng baboy. Let's go. Ayan, oh. Sumusunod lang sa atin yan, boy. Tara, hanap tayo ng baboy, boy. Kailangan natin mag-stock ng mga pagkain. Wala nang laman yung rep natin, boy. Nasaan na yung alaga ko dito? Ito, ito. Sakyan natin, boy. Tara, tara. Nakakapagod maglakad, eh. Eh, ayun, oh. Grabe, ang bibilis ng mga alaga ko, boy. Tara, tara. Maghahanap tayo dito ng ano.
One eternity later.
Tara, tara. Let's go. Ayun, oh. Ang daming baboy dito, boy. Tara, tara. Eh, ayun, oh. Patayin niya yan. Asan na yung laman yan? Ugs, patay. Daming baboy dito, boy. Let's go. Patayin natin yan, boy. Para may pang pork chop tayo. Tara, tara. Yan, oh. Ags. O, yun. Yari kayo. Oh, yun po. Ito pa. Patayin natin to, boy. Let's go. Yan, oh. Oh. Ay, sakay tayo dito kaya na. Alaga natin. Uy, hindi dyan. Dito. Pinakamalaki tayo sasakay, boy. Let's go. Ayan, oh. Oh, kainin mo yan. Yak. Ayaw kainin. Yun, oh. Oh, diba? Mag-iipon tayo ng ano. Yan, patayin niyo yan. Ayan, oh. Oh, ito pa, ang dami pang baboy dito, boy. Yan, oh. Uyugs, patay. Yan, yari kayo. Yan, oh, galit na galit, oh. Yan, oh. <laughs> <laughs> Galit na galit yung mga aso boy. Oh, uy, parang gusto ko na rin tong mga beef ah. Yan oh. Yan, pati mga beef. Para may pang ano tayo, pang pares.
A few moments later.
Parang gusto ko puntahan yun ah. Yun yung mataas dun. Puntahan ba natin yun? Teka, teka. Uy, huwag mo ako harangan. <laughs> Di ako makakita. Yun, nandito na sila boy. Tara, tara, let's go. Aakyat tayo dun sa taas. Tara, tara. Uy, may baboy pa dito. Sayang to. Oh, <laughs> tatakbo ka pa. Wala ka nang tatakbuhan boy. Tara, tara. Let's go. Ayan oh. Grabe naman, nakakapagod naman umakyat dito. Sobrang taas. Ayun oh, he's watching you. Oh no. Naku po, mamaya tinitingnan na tayo dito ng monster.
A few moments later.
You know, andito na tayo sa taas, boy. Ang galing. Andito yung mga alaga natin, boy. Oh. Yan oh, kitang kita yung kagubatan dito, boy. Tingnan nga natin kung ano makikita natin dito, boy. Ayun oh, may manok dun, boy. Ito pa, isang manok. Oh my God, ang taas naman nito. Ganda naman ng view dito. Oh my God, may nakasulat dito. Ano nakasulat dito? Kitang kita mo talaga dito kung saan ka nagkulang. Oh no! Hindi na nagsulat neto, boy. Grabe naman nagsulat neto, boy. Ang sakit. Pupunta tayo kay Doctor Kwakwak, boy. Titingnan natin kung ano na naman yung ginagawa niya, boy. Let's go. Tara, tara. Ito yung gagamitin nating sasakyan. Yung Ducati natin. Mabilis yan. Ano, punta na tayo. Tara, let's go. Tara, tara. Sakay na tayo dito. Sakyan natin, boy. Iyan, oh. Oh, ang galing. May slime na naman dito, boy, oh. Takbo. Mamaya bulin tayo niyan. Saan ba yung daan papunta kay Doctor Kwakwak? Dito ata yun eh. Bilis natin nakalimutan, boy. Yun, dito yung daan nun, boy. Naalala ko na.
One eternity later.
Nahabol ata tayo ng Slenderman, boy. Oh, nakalimutan pala natin iuwi yung sasakyan natin na Ford. Kaya pala wala dun sa garahe natin. Naiwanan pala natin dito, boy. Oh, man. Tara, tara. Andito ba si Doctor Kwakwak, boy? Teka, bakit puro sapot yung bahay ni Doctor Kwakwak? Tara, tara.
Tingnan nga natin ano nang ano bang ginagawa nun, boy. Mamaya kung ano-ano na naman mga pinag-eksperimentuhan nun. Oh man, what? Bakit ang daming sapot? Oh my God, daming sapot naman ng bahay ni Doctor Kwakwak. Sapot ng gagamba to, boy, oh. Ano nangyari dito? Bakit ang daming mga sapot dito, boy? Oh man. Ayan oh, ayan oh. Nag-iisip to kung paano niya tatanggal yung mga sapot, boy. Ang dami niyan. Tara tara. Nandito ba si Doctor Kwakwak? Check nga natin. Diyan ba si Doctor Kwakwak, boy? Doctor Kwakwak. Oh, pati rin dito may mga sapot sa loob, boy. Ano na nangyari dito kaya? Asan si Doctor Kwakwak? Ayan oh, andito pa rin siya. Di niya pa rin napapaayos yung ilaw niya. Oh no. Ano kaya to? What? Ang dami ng mga Spider-Man costume dito, boy. Ayan oh, ang dami mga Spider-Man costume dito, boy. Ito siguro yung pinag-eksperimentuhan ni Doctor Kwakwak. Kaya pala ang daming mga sapot dito, boy. Ayan oh. Ay, Doctor Kwakwak, pwede ko ba hiramin tong mga costume ng Spider-Man?
Oo, pwede mo hiramin. Pili ka lang dyan.
Talaga ba? Sige, sige. Ayan na. Pwede daw natin hiramin. Tara, tara. Ano kayang pipiliin natin dito, boy? Ano kayang magandang costume dito, boy? Parang gusto ko yung nandito sa dulo, ah. Mukhang maganda tong costume, boy, oh. Ayun, oh. Oh, man. Ang ganda naman nito, boy. Ito yung original na Spider-Man. Hiramin natin tong mga costume niya, boy. Tara, tara. Try natin sa labas, boy. Let's go. What? Naging si Spider-Man tayo, boy. Oh, ang galing naman neto, boy. Let's go. Ayun, oh. Naging Spider-Man tayo, boy. Oh, may pangsapot tayo dito, boy. Ayun, oh. Ang galing. Ayun, oh. Oh my God. Sumasabog pa yung mga sapot niya, boy. Kakaroon tayo ng sapot, boy, oh. Ugs. Ayan, oh. Oh, papunta na tayo dito sa bubong. Let's go! Ang galing naman na itong experiment ni Doctor Kwakwak, boy. Spider-Man. Oh, man. Sino kayang gumawa na ito, boy? Ah, teka. Sino yun? Naku, mukhang may kalaban si Spider-Man ngayon, ah. Tara, tara. Tingnan nga natin kung sino to. Oh my God, isang halimaw, boy. Mukhang si Lizard ata to, boy. Ito yung mga kalaban ni Spider-Man. Tara, tara. Tingnan nga natin, boy, kung kakainin tayo nito. Oy, Lizard Man, sumuko ka na. Kung ayaw mong tanggalan kita ng buntot. Haha, tara, tara. Ba't may Lizard Man dito? Bawal ang Lizard Man dito sa U City.
Pwede na!
Tug, tug, tug. Oh, man, hinahabol niya na tayo, boy. Takbo. Hinahabol tayo ni Lizard Man. You know? Oh, takbo. Ako, mukhang di tumatalab yung superpowers ni Spider-Man, ah. Yan, oh, oh, oh. Yan, kulungan natin. Aray ko. Oh, man. Pati yung, oh my God, andito na si Lizard. <laughs> Hinahabol tayo ni Lizard. Takbo. Ni Lizardo. Oh, man. Oh, web shooter. Oh. Oh my God. Grabe to si Lizard. Ang bilis tumakbo ah. Uy, dalawa na lang buhay natin, boy. Bawal tayo mamatay dito. Yan, kukulungin natin to si Lizard Man. Yan, ta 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 ta. Patay ka dyan. Di ka na. Uy, ang galing, boy. Tinatanggal niya yung mga ginagawa natin sapot. Oh, min. Tara, tara, tara. Eto, may nangingialam dito kasi, boy. Yan oh. Try natin yan. Oh my God, Lizard Man, nasa likod na natin. Takbo! Opo, wala pa tayong dalang pagkain, boy. Web shooter muna tayo, boy. Opya. Oh, tara, tara. Dahan-dahan lang tayo. Aray ko, mamamatay pa tayo. Kakaano natin, boy. Asan si Lizard Man? Oh, Lizard Man, where are you? Oh, tara, tara, <laughs> let's go. Uy, ang bilis naman maglakad na ito, boy. Ang kulit na itong lizard man na to. Hindi mamatay. Aray ko, oh min. Tara, tara. Takbo. Ang tagal mamatay ni Lizard Man, boy. Oh my God. Ayaw mamatay, boy. Ayun na siya sa likuran natin. Oh, inahabol-habol tayo, boy. Hmm, patay. Kulit mo, ah. Patay natin to. Ano, ang tagal mamatay, boy.